Ayan for today's video guys. As you can see, ang ganda rito. Ayan, doon ang pwesto namin banda. Pero dahil hindi ako sumama sa kanila sa waterfalls. Ayan. Wala rin kaming pwesto ngayon doon. Ah, dito, dito lang ako. Papunta na ako ng mall, no? Sa loob na ako ng mall kasi medyo nainitan ako ng konti. Ayan, diba? Ang ganda rito sa taas. Ang ganda rin nito, oh. Bougainvillea na maliliit. Ah. Sana may ganito rin sa ano. Gusto ko rin sa ano, sa bahay, may ganito rin akong bougainvillea sa bahay. Ganito lang kaliliit. Ayoko na masyadong malalaki. Siguro need lang na siyang ano, laging, um, i-trim para ano, hindi siya maano, no, hindi siya lalaki masyado. Maganda yung ganyan lang. Kasi maliit lang yung bahay. So, kailangan din na maliit din yung ano, mga bulaklak, no? Ayan. Ang ganda. See, diba? Hmm. Ayan yung haring araw, oh. Doon ako galing kanina. Ayan. Diba? Ganda. Ganda ng place. See? Hmm. Ganda lang kasi dito dahil ano, um, hindi siya masyadong maingay. Ayan. Ay, nako. Meron naman ano, may nakikita kasi akong hindi kanais-nais. <laughs> Kaya kailangan nating lumayo. O, diba? Naghaharutan pa sila doon. O, di wow. See, diba? Ganda.
So, punta na tayo sa ano, sa loob ng mall kasi nga medyo nainitan ako ng konti. Ayan. At maupo na tayo doon. Ayan. Maganda lang tumambay dito konti sa labas and then papasok ulit. O, diba? Ayan. Ang ganda naman nito, ang pagkakaano nila, oh. Pagkakatrim nila. Oh, ang ganda. Ayan, pasok na tayo sa mall, guys. Kasi medyo nainitan na ako. Ayan. Hee, maibon. Ayun. Hanapin ko yung ano, hanapin ko yung, ah, popcorn, no, yung pinag-uupuan ko na malapit sa comfort room. Ayun. Popcorn. Popcorn. Saan ka ba? Sa bandang baba siya. Sa ibaba siya. So, bababa tayo. Ayan. Eto naman, may program. Hindi, hindi siya sa program, no? Hindi, hindi siya sa program. Kumbaga, dyan lang manonood yung mga tao na ano, sa Olympics. Ayan, baba tayo. Hanapin natin yung popcorn. Kasi mamaya may meet up akong friend, no? O, di ba ang ganda ng views, oh, dito. Ayan. Medyo lumamig-lamig na yung aking pakiramdam. Konting painit lang, konting ano, then, uh, bye tayo sa ano, sa mall. Kasi kanina masyadong malamig dun sa K F C. Kaya hindi ako dun nagtagal. Siguro mga two hours lang ako dun tumambay. Pagkatapos kong kumain, ayan.
Alam ko malapit na rin dito yung ano eh. Top, top walk pala to, top walk. So, hahanapin ko ngayon yung ano, yung comfort room na pwede kong pagtambayan. Ayan, malapit na rin ako dito sa M T R kung saan mamaya imi-meet up ko yung, yung friend ko, no. Ayan, parang dito yata sa kabila. Tama, dito. Yun yung M T R mamaya. Mag- mag-meet up kami dyan mamaya kasi sabi niya sa akin, eh ano niya. Ayan. O, diba? Para makapag-C R na rin. Ayan. Hopefully, no, may bakanting upuan para naman hindi tayo ano, ah, para hindi tayo nagwe-waiting. Ayan, marami dito mga kainan, guys. Marami din dito ano, upuan. Ayan. Parang eto naman is yung Malaysian na restaurant. Ano? Maganda rin to. So, ayun. Dito lang tayo, no? Sa mga upuan.